Hi guys! Samahan nyo kami ngayon sa aming gala. At kasama ko ngayon ang aking mga junakis at nag-iisang babaeng apo ko. So, nandito na po kami ngayon sa City Hardware Bayambang. Nandito kami ngayon para mamili ng mga kailangan sa kondo. So, namimili nga ako na ngayon ng lock set para sa aming pintuan. Sunod ko naman tiningnan ang paso para sa aking plants kasi plantita ako. Sunod naman namin ang paghahanap ng chandelier. Nahirapan nga kami dito sa paghahanap kasi kailangan mababa lang. Kaya ito ang napili namin. Marami nga ring pagpipilian dito guys. Kaya nahihirapan din ako sa paghahanap dyan. Sabi ng anak ko, tsaka na lang na raw kami maglalaba pag ganyan na karami ang aming labahin. Yan guys, marami talagang pagpipilian dito sa City Hardware Bayambang. Ito nga ang aking anak at nag-iisa naming apong babae. Naglalaro sila dahil naiinip na ang aming batang makulit. Oh, ito na nga ang aking anak na si Laika. Ito naman si Christina. At ito naman si Leanne at ang kanyang baby. Nagbabayad na nga kami at
Nakamagkano ka?
ngayon, bakit babayaran mo?
Hindi. <laughs>
So guys, ayan, pauwi na nga kami para kumain. Dito kami ngayon sa Jollibee Bayambang para kumain. So guys, yun nga ang aking video. Salamat sa panonood guys. God bless us.